Hello mga kapatlin lovers natin dyan. Sinong nakain sa inyo ng ganito? Ito ay molokhia. Blender natin fresh siya. Kung naalala nyo nung nakaraan ay hinimay-himay natin siya. Yan. Saluyot, o diba? Yan ang favorite nila dito sa Saudi na gagawing soup. Ayan, pwede siyang partner sa kanin para mas lalo siyang sumarap. Pwede rin naman sa tinapay lang at pwede rin namang higop-higupin lang. Ayan, napakalapot guys. Ang dami ko nga palang nagawa kasi apat na tali yan. Ito, isang tali ginawa ko pero lulutuin ko na ngayon. Ayun, ako'y natakot dun sa isang blender kasi umiinit siya. Sa sobrang kailangan mong pinuhin, hindi, hindi siya mapino-pino doon kasi sobrang init na dahil ang dami ko nang na-blender. Look at this mga kapatlin lover. Sobrang dami. Ito nga pala mga kapatlin lovers, para mas lalong sumarap is gigisahin natin dito sa breast chicken. Ayan o. Breast chicken yung ating, nagisa tayo ng sibuyas tapos nilagyan natin ng breast chicken. Yan, medyo luto na yung ating breast chicken kaya pwede na nating ibubo itong ah, molokhia. Ayan. Grabe talaga guys yung kanyang lapot. Ayan no, nakikita nyo. Sobrang lapot niya. Need natin siyang another water kasi malapot siya masyado. Ayan, wait lang. Haluin lang natin saglit. At ito guys, alam nyo ba ang sekreto sa pagpapasarap nito? Pagkatapos mong magisa siya sa chicken at uh, sa, sa onion at sa, tapos ilagay mo yung chicken, after mo nun ilulunod mo itong uh, saluyot or molokhia. After nitong malunod mo na is pagtansya mo na maluluto na, magdurog-durog ka ng bawang na pinong-pino at yun yung gagamitin mong pampabango. Yung bawang is lulutuin mo sa isang kawali, lalagyan mo siya ng coriander at yun yung ilalagay mo sa ibabaw para mas lalo siyang sumarap at lalong bumango. Yun guys yung diskarte sa pagluluto ng soup na molokhia. Yun ang pampasarap nito. Kaya guys, kung hindi kayo marunong magluto, comment down below at iisa-isahin ko. Sa Pilipinas, hindi pa ako nakatry makakita ng ganito. Pero dito sa Saudi Arabia is ganito yung gawa ko mga kapatlin lovers. Ayan. Look at this. Diba? Sobrang yummy. O, lapot na lapot siya. Mas masarap kasi yung malapot siya na parang okra na siyang tingnan sa atin. Di ba talaga namang malapot ang saluyot? Pero ano siya, masarap. Dito naman sa kabilang side, kukuha tayo ng kawali. Nasaan yung kawali natin? At tayo ay magluluto naman ng ng anong lutuin natin. So yung kawali natin dyan mga kapatlyn lovers. Kasi yung kawali ko nung isa is so very big. Kaya need ko ng small. Yan, dito tayo magpiprito ng bawang. Wait lang, wala pa tayong ginayat na bawang. Nasaan yung ating kabawangan? At ang problema ko pala guys, inaubusan kami ng coriander. Kaya yung powder na lang yung ilalagay natin. Ayan, yung ice cream natin kagabi, hindi pa natin na-eat. Ayan yung bawang natin mga kapatlyn lovers. Kahit mga five pieces lang na bawang. Kasi pampabango lang naman siya. Yan. Yan, pwede na yan. Yan, mga kapatlyn lovers. Uh, ganito lang po, hihimayin mo lang siya. Yan, dahon-dahon niya. Kung kayo sa Pilipinas ay gusto nyo makatikim ng kung paano magawa nito at kung paano ang masarap na luto. Kasi karamihan lang nakikita natin sa Pilipinas is magluto sila ng uh, nakalagay sa mga bulanglang, sa mga sinabawan, sa mga ginisa. Yun lang yung uh, kadalasang niluluto sa Pilipinas. Hindi nyo po ba alam na ito'y masarap higupin, maging sabaw man o ano? I-try nyo mga kapatlyn lovers. Talagang uh, matutuwa kayo at sasabihin nyo na, ay, ito lang sa saluyot lang na ito is uh, pwede ka na palang makaulam na mas matindi pa sa karne. Pwede naman po siyang hindi mo lagyan ng sahog. Pwede siyang gisahin lang para magkaroon ka ng sabaw. Pero mas masarap pa din po yung gigisahin mo siya, lalo na at may lahok siya na uh, iba't ibang meat na pwede nyong ilagay. Yung iba, sa atin sa Pilipinas ay puro sardi-sardinas kasi ginisa lang yung alam nila. Hindi nila alam na ito ay pwede sa soup. Yan po ay pag nahigop mo o nailagay mo sa kanin, naikimi mo siya sa kanin, mas matindi pa sa adobong baboy. Ayan, look at this mga kapatlyn lovers, green na green. Soup yan, soup number one dito sa Saudi Arabia. Yan guys, mamaya na at tayo ay magagayat muna ng uh, ng onion, ay ng garlic. Wait lang. Gayat muna tayo ng garlic. At ito na nga mga kapatlyn lovers, prituhin lang natin itong bawang na yan hanggang sa siya ay uh, maging brown. After, after ng brown is wala tayong tissue. Need ko ng tissue. Tissue, tissue. Ayan. Yan.
Yan. Kailangan lang natin siyang papulahin, mga kapat. After siyang bumango na at papulahin na natin, isaka natin siya ilalagay dito sa ibabaw nitong uh, mulukiya nating niluluto. Ayan. Luin natin itong isa kasi sa ibabaw is parang yan, kumukulo na siya mga kapatlin lovers. Talagang lapot na lapot. Oh my goodness. Super yummy! Hmm. Ganito lang magluto ng mulukiya dito sa Saudi Arabia. Nakikita nyo siya kung bakit ganyan yung style niya. Kasi frozen siya, may water siyang kasama kasi may ice. Ayan, look at this mga kapatlin lovers. Ganito lang tayo magluto ng mulukiya. After siya magpula-pula na, is lalagyan natin siya ng powder na coriander. Kasi wala tayong fresh, kaya ayan, powder na lang yung ilalagay natin. Yan. Nasaan yung ating powder na coriander? Ayan, ito yung coriander mga kapatlin lovers. Oh. Kung sa Arabic is kuspara. Sa English naman is coriander. Meron naman dito sa Pilipinas. Kaso bibihira yata yung nakikita natin gumagamit nito. Ayan guys, mapula-pula na rin siya. Kaya pwede na nating lagyan nito. Ayan. Para mas lalo siyang sumarap at lumasa. Look at this mga kapatlin lovers. O, diba? Super yummy. Ganyan yung pampalasa. Ito guys, is ang purpose nito, itong garlic na ito at coriander na ito is para pabanguhin yung iyong saluyot. Yan, yung sabaw. Sobrang bango na guys. Mga kapatlin lovers, napakabango na po ng ating ginagawang soup. Ayan, diba? Kung makikita ninyo, talagang ang bango na. Pwede na natin siyang patayin at ilalagay na natin siya dito sa uh, dito sa saluyot. Okay, wait lang. Ilalagay lang natin. Ayan na siya mga kapatid lovers, na ilagay na natin siya sa ibabaw. At talagang makikita natin, no? Sobrang bango na niya. Oh, grabe guys, nag-aagaw yung amoy ng saluyot at garlic at saka garlic. Look at this soup number one dito sa Saudi Arabia. Bukod pa sa shorba, bukod pa sa mga ginagawa nating mga shorba-shorba or mga what ang tawag dun sa atin, yung mga sabaw-sabaw natin sa Pilipinas. Sa atin, sa mga sopas-sopas lang eh, mga nilaga. Pero dito is mga ganyan. O di ba green na green mga kapatlin lovers. Sobrang yummy kasi fresh yung ating ginawang mulukiya. Kaya talaga naman kung sino po yung gustong matuto sa Pilipinas, alam ko sa Pilipinas sobrang dami ng mga saluyot.
Lalo na sa tiyahin ng asawa ko, maraming tanim na saluyot. At kung hindi nyo pa alam kung paano gawin ito, yan. Pag uwi ko, humanda kayo. <laughs> Humanda kayo. Ayan guys, yun sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang masarap na luto dito sa saluyot, ito talaga, soup. Gawin siyang sabaw at pwede ding ikimi mo sa kanin, lalo na sa white rice. Ay sa atin sa Pilipinas is white rice talaga yung the best. Ayan guys, ayan mga kapatlan lovers, thank you so much. O, diba? Bye-bye mga kapatid lovers, at tayo ay magliligpit na. Ayan, hanggang sa muli, comment down below kung ano pang gusto nyong i-video natin para sa ating upload. Maraming salamat at ingat po kayo. God bless.